Daang-daang nakakatakam at kakaibang putaheng karneng baboy ang pinatikim sa National Hog Festival 2024. Magkakaiba at original Pinoy recipe ang inihandang pork dishes na cooked with love and pride ng mga pork producer, hotel at restaurant at culinary schools. Sa dami ng putaheng baboy, lumikha ng kasaysayan ng Pilipinas at nasungkit ng Guinness Book World of Record na most number of dishes on display. Target ng Hog Festival na i-promote ang local hog industry. Hikayatin na mag-alaga at magparami ng baboy. Ipakita na sa kabila ng paglaganap ng African Swine Fever, bumabangon ang industriya ng baboy sa bansa. Kasabay nito, binigyang diin ng Department of Agriculture ang pagtugon sa ASF tulad ng bakuna.
We're reaching out sa FDA na ayusin na to kasi talagang kailangan ng industry, kasi yung mga iba tumitigil sila, hindi naman sila babalik kung wala pang vaccine. Yung iba naman, pinapaigting nila yung biosecurity nila.